Espiritu. Amen. Magandang hapon sa inyo. <laughs> At welcome po sa ating ikaapat na Novena Misa. So ngayon ay kapistahan din po ng ating mga dakilang manunulat, si Saint James, Bishop of Jerusalem, brother of Jesus Christ. Okay? Meron kasing step-brother si Jesus, sila Simon, si Judas, ito si Santiago. At ngayon ang kapistahan niya. So tingnan po natin ang kanilang mga pangangaral. Isa sa mga well-known na pangangaral ni Santiago na huwag nating pahirapan ang mga lumalapit sa Diyos. Huwag hadlangan ang mga taong naghahangad sa kaharian ng Diyos. Kasi sa ating gospel, maraming mga hindi kumikilala kay Kristo. Now, ano ba ang pinaka-danger sa mga taong hindi naniniwala sa mga makadiyos na bagay o kalooban? So dito, ayaw nilang maniwala kay Jesus, hindi nila ginagalang si Jesus. So anong nangyari? Hindi siya gumawa ng kababalaghan. Imagine sa kanyang lugar, wala siyang masyadong naitala na pinagaling o mga himala na ginagawa, kundi doon sa ibang bayan. So ayaw nilang maniwala kay Kristo. So ang nangyari, walang kababalaghan <laughs> sa lugar nila. So ito yung magandang recommendation, mga kapatid. Ang inyong pag-alinlangan sa Diyos ay hadlang sa mga ninanais ninyo. Yan, isang magandang recommendation yan. Ang inyong pag-aalinlangan sa Panginoon ay hadlang sa mga biyaya. Ngayon, kung kayo'y nagnanais ng biyaya, kababalaghan mula sa Diyos, alisin itong pag-aalinlangan. Ang hindi mo pagtanggap sa mga aral ng Diyos ay matutulad ng isang ipa. Kaya ano ba yung mga ipa? Hangin ang siyang nagtatangay. Kumbaga, napakabilis mong hampasin. Di ba sabi ni Santiago, yung mga taong nag-alinlangan sa Diyos ay parang alon sa dagat. Hinahampas kahit saan. So madaling mapadpad. So, parang bagang wala kang pundasyon, hindi ka matatag sa buhay, hindi matibay yung pundasyon ng tao o panindigan ng tao kung siya'y nag-aalinlangan lagi sa Diyos. Kaya hindi niya alam kung paano mabuhay at mabubuhay sa daigdig na ito. At kadalasan, ang mga taong nag-aalinlangan ay hikahos sa pamumuhay. Alam niyo, binulag pa ng Diyos, ha? Ito yung pinakamatindi. Sa panahon na ang tao ay nag-aalinlangan, Patuloy na binubulag ng Diyos ang kanyang mga kaisipan. At minsan hindi niya maintindihan ang buhay. So yun ang bunga sa panahon na tayo nag-alinlangan sa Kanya. So sa mga hindi nag-alinlangan, ano naman ang bunga sa mga taong tapat sa Diyos, sumasampalataya sa Diyos? Okay, sabi ng mga Salmo chapter 1:3, okay, katulad niya'y punong kahoy sa tabi ng isang batisan. Ano ba yung punong kahoy sa tabi ng isang batisan? Sagana, di ba? Ang kanyang dahon ay sagana. Siyempre, maunlad ka kapag ganun ang klima ng iyong pamumuhay. Laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. So yun ang pinaka-advantage sa taong hindi nag-alinlangan sa Diyos. Okay? Anuman ang kanyang gagawin, siya'y nagtatagumpay. So yun ang pinakamaganda. So yan yung pinaka-advantage po mga kapatid sa mga mananampalataya. Ang Diyos, si Kristo, ha, kahit yung mga 12 years na dinudugo, yung patay, binuhay pa ni Kristo. So yun ang pinaka-advantage sa mga taong sumasampalataya. Sila ay nagtatagumpay sa buhay, kahit maraming pinagdaanan, gagawa at gagawa ang Diyos ng himala para mapagtagumpayan niya yon. Yan, para managana ka sa daigdig na ito. Kaya ngayon, kung gusto mo ng himala mula sa Diyos, ay dapat hindi ka nag-alinlangan sa Panginoon. Huwag kang mag-alinlangan sa harap ng Panginoon. Dapat i-build up mo ang paniniwala mo sa Kanya, yung magandang relasyon, koneksyon. Imagine kung may malalim kang access sa Diyos. Di ba? Sabi ni Kristo na ang sinumang dumadalangin sa pangalan ko ay pakikinggan ko. So may mga taong hindi napakinggan, may mga taong madalas nagsakripisyo dahil hindi natin na-build up yung connection at relasyon natin sa Diyos. So ito pa, walang mapapala ang tao kung laging salungat. Yan. <laughs> Siyempre, yung mga nag-alinlangan, salungat yan sa kalooban ng Diyos. Wala kang mapapala dyan. Kapahamakan ang laging masusumpungan at natatamasa ng mga taong nag-aalinlangan. Dapat maintindihan natin, subok ng Diyos. Okay? Dapat siya lamang ang iyong pinaniwalaan kasi Diyos siya. Kung bakit palagi nating nakikita ang kabutihan, kung bakit palagi nating nasumpungan yung biyaya, kasaganaan, dahil tinanggap mo si Kristo. Yun lang, ganun lang ha. Dahil tinanggap mo ang Diyos, pagpapala ng Panginoon ang namumutawi sa buhay ng tao. Kaya dapat talaga paniwalaan mo ang Diyos. So ngayon, ang obserbasyon natin, ano ba ang pinaka-obserbasyon natin sa buhay, kung bakit may mga taong kinakapos? Dahil hinahadlangan nila ang biyaya ng Diyos. Imagine na, hinahadlangan ninyo ang biyaya ng Diyos. Yung mga nag-alinlangan, kayo mismo ang humadlang sa mga ninanais ninyo sa daigdig na ito. Kaya minsan, huwag nating sisihin, natutulog ba ang Diyos?
Nasaan ba ang Diyos? Bakit kinakapos ako? Kayo mismo ang humahadlang sa biyaya ng Diyos sa panahon na tayo'y salungat sa kalooban ng Panginoon. Ikaw mismo ang nagpapahirap sa sarili mo sa panahon na pag-aalinlangan ang nangibabaw sa buhay. So ang best option ng tao ay maniwala. Yan lang, ganun lang kasimple. Danger sa tao ang pag-aalinlangan. At dapat nananatili siya, naniniwala siya dahil mataas. Ito yung maganda eh. Ito yung pinaka-realization ng lahat. Mataas ang tsansa ng pagpapala ng Diyos sa mga taong naniniwala, sumasampalataya sa Kanya. Napakataas yung chance ng tao. Kaya kung nagnanais ka ng pagpapala, kaya dapat ganun ang gagawin ng tao. Huwag kang maging salungat o dapat hindi ka salungat sa kalooban ng Diyos. Okay? Sa panahon natin, mga kapatid, maganda yung panahon natin kasi ino-offer ng Diyos ang pagpapala. Dati kasi sa matuwid lang. <laughs> Ngayon, pangkalahatan, nasa iyo yan. Choice mo yan. Kung dati sa mga Israel lang, yung mga Israelita, yung pinili ng Diyos, ngayon ay pangkalahatan. Ang sino mang kumikilala at naniniwala sa Kanya, ay makamit niya ang kanyang biyaya. Okay? Hindi na mahirap para sa atin makamit dahil napakabuti ang Diyos. Kung tayo'y magpakabuti sa Kanya, yan, biyayaan Kanya. Kung tayo'y maniwala sa Kanya, yan, masaksihan mo ang kadakilaan at kapangyarihan ng Diyos. Now, kung nakaugalian mong manalangin, magpasalamat, lumapit sa Diyos, hindi mahirap sa iyo ang pagpapala ng Panginoon. Sabi ng Salmo, katulad mo'y parang punong kahoy sa tabi ng batisan. Yan. Napakasagana, napapalibutan ka ng mga pagpapala, opportunity. So, hindi swerte. Kasi sabi niya, swerte siya. Hindi. Dahil naniniwala siya, kaya pinagpala siya. So, ganon. Walang swerte sa daigdig. Talagang nakamit ng tao yun dahil naniniwala siya, ginagawa niya. At ang Diyos naman ay patuloy na nakita ng Panginoon eh. Ang Diyos nakakita sa mga ginagawa. Kaya alam ng Diyos kung ano ang nararapat sa iyo. So maganda po na huwag nating hadlangan ang biyaya ng Panginoon, ang kalooban ng Diyos. So good luck. Naway magandang aral ito para sa atin, na danger sa buhay ng tao ang pag-alinlangan sa Diyos. Kaya dapat maniwala at matiwala siya sa Panginoon. Amen.